Yan, yan, sige tatay, yan.
Eh.
Balance na. Tuwid yan paa tatay, tuwid yan paa.
Ayan. Eh, ayos.
Ito, yung ano, yung kambyo.
Yung kambyo, nilagay ninyo.
Naroon sa ilalim.
Ano?
Nasa ilalim na.
Ano ba tayo? Pero
May bato yan, may bato. Ay, utol, mas maganda pa kung may ganon.
Tayo pa raw Bilis. Dahan-dahan lang.
Tuwid pati.
hindi ka utol. Tara.
Ha? Sige. Enjoy nyo lang. Enjoy, ha? Enjoy nyo lang. Yan mga kaisan, doon po namin tatanim ang Mulberry. Doon sa paikot na yun. Ari pong kabak, hindi na. Yung kabilang yun. <laughs> Eh, si Kambal, tol. Woo! O tol, dito natin tatanim ang Mulberry. Tol. Dine.
Ah.
Ay, tuwan-tuwa si tatay ay oh. Mga kaisan, tuwan-tuwa.
Yung ko ako tatay ay.
Maganda pala utol pag may guide. Utol, maganda pag may guide.
Oo.
Ala. Tuwan-tuwa ang itay ay. Si nanay po ay wala, nasa bayan.
Parang yung patay. Ano tayo malalim? Malalim pala to.
Malalim yan utol. Doon ang Mulberry, papunta doon hanggang doon, doon. Sa may papaya.
Ayaw, maganda talaga pag may guide, hindi mauga.
Oo.
Ay, kahit bumili kayo mga dalawa pa. Oo, mga dalawa pa. Tayo maiba.
Ito, ang ganda.
Ganda no?
Oo. Oo, iyo. Hindi nakakapagod.
Eh.
Hindi. Kahit mahangin.
<laughs> Ayos tatay.
Ayaw to, tol.
Ayos ah. Ah.
Iyo.
Nakaw.
Pero sorry tatay, oh.
Ay, ari ka na din mamiwas. Oo.
Tol bay, ikaw naman.
Ah.
Tol bay.
Talagang.
Tol bay, dili.
Ay, gay. Yari yakang yaka na no.
Iya.
Ay, ang magaling din ay yung magkatipan. Mm.
Asa kanya na tatay.
Oo, enjoy, enjoy.
Ay. Enjoy na enjoy.
Tolo, dili.
Ah, nakaw.
Maganda pala.
Ay, kahit pati-pati pa na kaunti, oh.
Yan, mamaya po namin tatabsan din. Hanggang dito po. Maganda po't maulan. Pag nag-initan na naman, utoy.
Iya.
Yari na naman yan.
Dito utoy. Para ba ano?
Tahaw sa init.
Ha?
Tao.
Tahaw.
Taho nga ito.
Kaya dyan maganda itanim.
Oo.
Dini utol isa.
Pagka magat hapon ni ano ay.
Tol.
Ito pinatubo ng ano.
O yan ay ihuhukay lang.
Oo, tinutusok lang yan.
Tutugsok lang natin utol.
Oo.
Oo. Yan si Ispo at saka si Bunso.
Oh, hello po, tayo pagtatanim muna din eh.
Utoy oh.
Dini, dini, dini.
Pay panabi po. Saan utol?
Dito, dito, utol. Isa.
Mga gagayak mo na.
Yan.
Para ayos.
Wala ko ito na magtugsok.
Oo. Madali ito, tugsok ka rin. Pag kinaitan buhay agad, ari.
Pagkaganda ng lupa pala.
Oo, tutug.
Ay, isang ito ba ito? Tutugsok, ganun rin.
Yung malaki na nga naman utol, yung malalaki yung akin dala oh, yun.
Yan na. Parang ipapasok na nga naman. Ah.
Oh, yan, yan.
Yan, ari.
Pero ang palawit ay sa papunta sa ano.
Ah, nakaganon.
Para itutugsok ba?
Ayo.
Ah, pero kusang lalawit yan ano.
Ang ganda ng Oo.
Oo, pag marami ng...
Yan may mapatanim lang. Ay, yan po yung madaling mabuhay.
Mapalapit lang sa lupa.
Sige.
Salo, lagi din.
Malimit-limit na nga, marami naman ito. Ay, oh. Putol. Abot na yan. Yan.
Ang laki.
Laki ano.
Yan ba mabubuhay ang ganito?
Oo.
Buhay na. Medyo ano dito.
Patong.
Medyo pa-island.
Yan.
Yan.
Ganyan yan.
Oo, pa-island.
Eh.
Oo, para sibat. Ito na may susuwi pa.
Ay, ako kaya po.
Para ang bunga papunta lahat sa lake.
Lake. Yan, dahil mabuhay yan yan.
Yan. Ay, ito yung ano. Para ba ito yung madre kakao?
Aray. Mapatanim lang.
Mapalapat lang sa lupa.
Yeah, yung buhay na yan.
Tulas. Walang lupa.
Para hindi pati gumuho ang lupa.
Ay, ugawan ugat ay ano.
Hmm. Ano kaya?
Di ni utol, di ni ang isa.
Oo man, yan yung mga ng lupa.
Ay, sa bare.
Oo. Diretso na yan.
Ganda na rin.
Di ni utol.
Sa rin eh. Hmm.
Malimit na nga naman ano utol.
Oo. Sa dami namang yan ay.
Lamig ng ano, kahit mainit na.
Lamig ng singaw.
Iso. Ano?
Pananim ba? Malaki na naman, ari oh. Ito lo. Eh. Yan. Bah. Native yun ah.
Si Utol Bunso naman po.
Putol, abot eh.
Aray, malaki.
Oo.
Aray na lang para hindi tagilid.
Yan, yan. Yan.
Ganda yan ano. Ang dami niyan ano.
Ah, pag tinamunga eh.
Yung binakapal.
Kasi diretso bunga na ito.
Eh.
Diretso na yan, may bunga na ah.
Dito na, oh, itong bungang ito.
Oh.
Diretso na ito.
Diretso na yan.
Ba. Ayos pala yan.
Maganda nga yan ganito.
Diretso na ba utol?
Hindi ang kapal pala niyan.
Oo. Kapal yan.
Pag namunga ito ay
Ito sa kabila.
Dun eh. Doon ah.
hindi utol.
Ito tayo.
Hindi utol.
Oh.
Ba. Ginto yun ah.
Bato.
Utol.
Kasi magaganda na bukas utol ng panahon.
Sana nga ba?
Maganda na yan.
Ilang araw na rin na yan oh.
Eh.
Ah.
Naglalapot tayo.
Yun.
Pwede na utol.
Ha?
Pwede.
Oh. Aray, pinakamalaki.
Yan.
Jumbo. Aray.
Utol. Iwas ano pa?
Iwas guho.
Iwas guho. Makakapamitas pa. Ano utol?
Ikaw pala nakakayak din eh, habang namumuti.
Yun nga.
Ganun nga ang presyo dito.
Ano?
Oo.
Ganun ang presyo. Saan ba ito? Dito ba?
Yan utol dito.
Ay, huwag mo nang kasagad utot. Gawa na may mangustan. Isa na lang dyan, dalawa.
Hindi, ayos lang utol.
Ayos yan. Yan
Sa babay tabi.
Yan naman ay doon utol lahat natutok nun.
may nailaw.
Ay,
Di ba ito? Yan ang abay matilik ng ano.
May pasilungan pa ang mga tilapia.
Siya nga, mga kanlong.
Oo.
parang labas mo.
Ano, dito ba?
Oo, dyan na utol.
Din eh.
Oo. Kabiip, maraming salamat ulit sa iyo. Ang dami pong pananim. Yan, sina utol po na doon, nagtatanim na.
Lima din eh, lima.
Lima.
Oh, dini gawa na may ano pa, may mangustan. Hindi na matatag.
Oo, utol, hanggang dito lang sa may papaya tayo.
Sige, dyan utol, sa kabila ito.
Gawa ng dini puro hardin na sa kabila ay.
Wala magbutas.
Oo. Ilan di yan?
Lima.
Lima. Yan, nandiyan na po. Oh. Habulaan po namin itag-ulan. Dahil po, buhay na buhay po ito. Ito pong ganito mga kainsan. Diretso ano na po ito. Diretso bunga na yan. Hindi na mamamatay yan. Ang dahon ay hindi naman lalagas. Madali po siyang mabuhay. Yan. Mulberry lahat.
Tapos ayun, nandun na po kami sa kabila.
Ay pala rin.
Papaya yan, utol oh, yan.
Native pa native.
Ganda na yan. Diyan sa gitna utol, tusok mo. Yan, dyan. Ito, buhay ito.
Doon ba hindi na?
Utol.
Kabila.
Ha, hindi na yan. Hanggang dito lang utol ito.
Ano na?
Gawa ng ari hardina na yan ay. Hardina na yan. Gawa ng, kaya may patusok lang.
Oo nga. Parang balinghoy.
Hardina na yan na kulay pula. Parang bang iyo ito eh.
Ano yun oh.
Nasa ha.
Aha.
Tusok mo na ito yung maliliit. Ya, yari na yan. Yan eh, ito parang anong halabas. Haha, yan eh.
Hapay.
Hahawa nila ang rautol niyan. Diretso na yan.
Oo.
Diretso ng bunga niyan.
May ganun. Oo, ya.
Yan oh.
Gara nito.
Buskal.
Ay, hindi pag may dalawang buwan na yan oh.
Ay, diretso na ito yung bunga na pati niyan. Yan na yan. Ay, gara. Pamumuti.
Oo.
Libang na libang.
Oo. Libang na libang ang manunguti.
Tanggal na po namin ang mga kayakas. Yan, hawa na po uli, ari. Grass cutter na lang po, ari. Baka po bukas na maagap. Tapos ay, ari po, manumanong ano po yung tabas. Yung mga kayakas pa bukas na. Mga kaisan, dito po tayo sa garden ng inay. Tatamnan po uli ng bago. Ay, yung mga talong. Tatamnan na po ng bago. Pero yung talong dyan lang po. Atin pong ginagrass cutter mga kaisan. Pagkakabilis pong lumago ng damo. Ito po yung pinahabol na ano, sunflower. Yan, ginagrass cutter po muna natin ito. Napakabilis pag po maulan mga kaisan. Yan ang pagkakabilis-bilis po lumago ng damo, aba. Para birong inuuko. Lalo pirmi kung lagi pinalalagyan ng ano, ng dayami, organic. Oh, pagkakabilis. Ang damo. Parang inuuko po paglaki. Gaganda ng sili po, oh. Dami ng hinog.
Nawala po yung episode natin ito. Pagkakadami pong binungan ng kamatis eh. Nawala yung ating video. Nalaglag ba? Pagkadami pa man din nun ay. Ah, alas 5 na naman ng hapon mga kainsan. Yan ang bilis. Bukas po natin to tatamnan uli ng pitsay at saka mustasa po. Dadakutin natin yan. Ito po'y walang abono mga kainsan. Ito panggamit laang po ito ay. Hindi na kami nag-aabono. Yung sa panarili. Oh. Lalagyan po ulit natin ng lupa.
Bukas na uli mga kainsan. Alas 5 na po ay. Malamig. Bukas po maaga po ulit tayo. Kaya. Toy. Ay. Toy. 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 Naulan na naman. Akala ko rin nakalimot na. Naulan na naman.